Pala guys, nagpe-prepare ako ng merienda ng aking gagawa na si Lolo Pidong. Ito yung kanyang spaghetti. Tapos ito guys yung kakainin ko mamayang tanghali. Tapos ito yung kanyang tinapay para sa merienda niya guys. Ayan. Ilagay ko na lang yan dito guys sa plastic labo. Tapos bibilhan ko na lang siya ng soft drinks. Ayan. Ito na siya guys. Tapos may dala, may dala na rin akong ano, kutsarang ano, disposable. So ayan, nag-almusal na rin yung asawa ko guys. Maya-maya ang konti, pag naubos ko tong kape, maliligo na ako. Ito na pala guys, kararating ko lang pero kinuha ko muna yung ibang, itong pintura ko doon sa kabila. Doon sa anak ko kasi doon ko yan iniwan. Tapos ito guys, ayan. Ito yung lagayan ng mga grocery, yung shelves, ayan guys. Tapos ito guys, ang gagawin ko, ito papalitan to. Tapos ito, ito, ito. Ididikit ko na yan guys. Tumutulo kasi ito. Ayan. Tapos, ito aayusin pa namin yan guys. Oh, kasi natuklap yan. Tapos ito, bubuhusan ko yan mamayang gabi ng Zonrox para bukas pag ano, ano siya, malambot na siyang linisin yung dumi. Tapos ito pala guys, sira din. Ayan oh, mga ano na yan guys. Ito natanggal din yung ano niya, yung lock niya. Aanuhin ko na yan. Bibili na lang ako guys. Ayan. Tapos ito si Lolo Pidong, yan ang nagpipintura sa ating ano guys. Tapos ito rin, sira din to guys. Ito pinaayos niya pero meron pa rin siyang bukol-bukol. Ayan. Ayan, ayan, ayan guys. So sira din siya. Tapos yung dito, sira din. Tapos ito na guys, inuunahan, ano, flat muna to ano, Pidong. Flat muna ano. Ito guys, ang unang ano, pina-flat pa lang siya kasi ano, para ma matanggal yung mga, ayan yung mga dumi yan guys. Oh. Ang huli dyan yung gloss, yung makintab. Tapos ito guys, pinatatanggal to nung ah, ano titira dito. Tanggalin ko daw to, kaya ito tatanggalin ko. Kaya ako naglagay nito guys kasi yung, yung bata mga may, ano, may bata dito tumira. Naghahagis sila dyan. Kaya ang ginawa ko guys, nilagyan ko niya. Ngayon tatanggalin ko siya. Tapos ito pa guys, ididikit yan, ididikit ko yan. Para hindi siya natatapunan dyan ng nakakabarang bagay. Ayan. Ayan siya guys. So, ayan guys, dyan siya banda sa may kusina. Ayan guys. Tapos guys, bukas, ito naman ang papagawin ko ng mga maliliit-liit na mga ano dyan, siya naman ay papagawain ko guys bukas. Ayan guys, so tatakpan na yung mga ano guys, ayan, tatakpan na yung mga dumi. Katatapos lang guys namin mag-merienda. Ay, eto guys, nag-gloss na.
Nag-gloss na si Lolo Pidong. Ayan. Gloss na yan guys. Ayan. Tapos pala guys, itong crack dito. Ayan. Sinimento ko yan guys. Ako na naglagay. Tinakpan ko lang kasi nababasa dito. Ito pa guys, ako ang gumawa yan kanina. Inanuhan ko yan ng semento. Kasi natuklap ito. Nilagyan ko ng semento tapos pinukpok ko yan para dumikit. Tapos ito nilagyan ko ng, ano ba tawag doon? Epoxy guys. Lahat ng ganito dito sa strainer, lagyan kong epoxy para hindi matanggal. Ayan siya guys. Tapos bukas ko to guys. Aanuhan na, bubuhusan ng Zonrox kasi para hindi pa tumabasa. Para tuyong-tuyo siya guys. Ayan. Bukas ko na yan ng hapon, buhusan ng Zonrox. Tapos ito pala guys, yung screen na green. Diyan, diyan galing guys. Tinanggal ko. Tinanggal ko kanina, ayan. Tinanggal ko yan kanina. Tapos ayan guys. Ito guys, mali maliwalas na siya. Walang nakaharang na screen. Pero pipinturahan din namin to guys. Ayan. Ayan na guys. Tapos na dito ng gloss. Magkakating na lang siya guys. Ayun na siya. Malapit na. Pero yung C R mga guys, hindi pa tapos. Ito na guys, ang sinunod namin yung shelves. Ayan. Sumaglit ako sa Wilcon guys. Bumili ako ng isang quartz na chocolate brown na. Ano yan? Quick enamel ano? Pidong. Mm. Ayan guys, ang pinapintura namin dyan. Tapos isusunod natin yung grills doon sa terrace. Ito guys, so pinangkasas oh. Pinangkasas para madali ma. Ano yung mga pintura ay pinapintura.
Guys, naayos ko na, eh, naayos na, tawag dito, na punas, na scuba ko na yan guys hanggang taas. Ayan, taas hanggang baba yan guys, hanggang sa yung likod nito guys, kasi ito yung pinakaharap niya. Ito okay na to guys, ayan, ginawa ko na, pinagawa ko na lang yan paraan guys. Tapos to, tinik, pinatiklop ko to, kasi baka makasagi, matalas, ayan. Buti ka mo guys, tinabi ko to, yung screen yan doon sa kabila namin bahay. Tapos, ito na siya guys, oh. Malinis din siya guys. Tapos, dito ako umakyat guys sa hagdanan, ayan. Ayan, okay na siya. Doon naman tayo sa C R mga guys. Ito pala guys, ano to, labahan, laundry ito. Tapos ayan guys, yung sampayan nila, ayan. Nakalimutan ko guys yung ilaw. Bukas dadalhin ko, pakabit ko na lang yan kay Kuya Edwin mga guys. Ayan, yung gumawa kanina dito, hindi ko lang naipakita. Tapos ito guys, kanina, ang init kasi nanghiram ako ng electric fan sa anak ko. Ayan. Tapos dito na ako guys. Ayan o, inumpisahan ko na nga yan eh. O, ayan. Diyan ako mag-scuba. Ito na, umpisahan ko na to guys. Ayan. Binabad ko muna. Ito na siya guys. Inawas-wasan ko na lang ito yan. Paikot, ayan.
Guys, tapos na yung ating C R. Nakuskus ko na siya. Ang linis niya na guys. Ayan. Pero itong inodoro mamaya. Pero ang linis niya na guys. Oh, ano, ano yan guys. Bubusan ko pa ng purin mamaya. Yung pinaka-bowl ng yung inodoro. Ayan. Dito naman ako guys sa banggirahan kasi naibabad ko yan. Ayan guys, tapos na siya. Pang, pang tatlong araw ko guys dito pumunta. Pero kanina dumating ako mga ten, eleven na guys kasi bumili pa ako nito guys. Ito. Mga bago itong saksakan ko guys kasi ayan, maluluwag na kasi siya guys. Kaya pinalitan ko. Ayan. Tapos, ayan siya guys. Yung ibang gamit guys, nailabas ko na, naibaba ko na, nailagay ko na sa kabilang bahay. Tapos, ito na siya guys. Ito, dadalhin ko to yung aking lagayan ng sabon at basahan. Tapos ito, okay na siya guys. Malinis na. Ayan na guys. Ayan. Tapos ito. Ayan guys. So, pwedeng dyan nila ilagay yung kanilang cabinet. Pwedeng kainan. Ayan na siya guys. Pero itong pinto guys, hindi ko na yan pinabarnisan. Yan pa rin yan guys. Pinunasan ko lang yan ng basang-basahan. Ayan, harap likod yan guys. Pinunasan ko kanina. Ayan siya guys. Tapos na. Tapos ito guys yung ating screen. Ayan. Tapos dito sa dito kasi hagdanan to guys. Ayan, hagdanan yan. Pwede dyan yung, yung foam. Yan. Yung sofa bed, pwede yung pag ganito. Ayan. Tapos ito yung ating laundry. Ayan yung sampayan natin guys. Ayan, tapos na. Thank you Lord. Tapos na po. Tapos na maglinis si Manay. Ayan. Yan na lang ang dadalhin ko guys. Yung upuan, tsaka yung walis. Ayan. Tapos yan guys, nalagyan ko na rin ng bombilya. Ayan. Kumpleto na guys ito ng bombilya. Yung gripo, okay na lahat. Ayan. Ito pala guys, <laughs> kanina na wala na naman sa isip ko. Ayan guys, pinalagay ko yan kay Kuya Edwin, kay Edwin. Kasi ano siya, patong, ano ng lagayan ng kortina. Dito siya guys ipapatong. Dito siya palulusutin. Yung lagayan ng, yung ang tawag, basta yung lagayan ng kortina guys. Ayan o. Kaysa mag-ano kami ng pako. Ganito na lang guys. Oh. Ayan, dalawa yan.